Nasa pangalawang araw na ang twenty twenty-five International Day for Universal Access to Information na isinagawa sa Pasay City. Si Gab Villegas sa detalye live. Gab?
Joshua, ilang mga paksa ang uh, inaasahan tatalakayin dito sa pagpapatuloy ng uh, mga aktibidad para sa twenty twenty-five International Day for Universal Access to Information dito sa Pasay City. Mamayang alas nuwebe ngayong umaga ay magkakaroon ng opening session kung saan ay magbibigay ng kanyang mensahe si Inter-American Court of Human Rights Judge Ricardo Perez Manrique. Susundan ito ng isang fireside chat at panel na tatalakay sa papel ng Open Government Partnership sa paggamit ng Open Data Transparency at public, public participation sa climate at environmental issues. Dalawang magkasunod na panel na may breakout sessions naman ang gagawin kung saan tatalakayin ang regional perspectives pagdating sa access sa environmental information at ang papel ng civil society sa pagsusulong ng access sa environmental information. Joshua, mamaya sa closing ceremony ay inaasahang magiging keynote speaker si Budget Secretary Amenah Pangandaman at uh, mamaya rin ay inaasahan na ilalabas ang twenty twenty-five E D O I uh, uh, Manila Statement na hihimok sa mga bansa na pabilisin ang pagpapatibay sa access sa access to information legislation bilang mahalagang hakbang sa pag-abot ng Sustainable Development Goal uh, sixteen point ten na pagsapit ng taong twenty thirty. At yan muna ang update mula rito sa Pasay City. Balik si Joshua.
Maraming salamat, Gab Villegas.